Nasubukan niyo na ba magpahinga sa mahangin at tahimik na lugar? Magtanim ng iba't ibang halaman at pananim tulad ng gulay para magrelax. Pumasyal sa mga historical na lugar para alamin at unawain ang mga pangyayari na naganap noong unang panahon. Halina't bisitahin ang makasaysayan at agri-turismo dito lamang sa Indang, Cavite. Ang Indang ay natatag bilang bayan noong sixteen fifty-five. Ang pangalang Indang ay galing sa salitang Tagalog na inrang. Ito ay klase ng puno na tumutubo sa Indang na tinatawag na anubing. Ang makasaysayang bayan ng Indang. Makikita sa sentro ng bayang ito ang dating Municipal Hall na ngayon ay Tourism Office ng Indang. Ilang metro lamang ay makikita ang simbahan ng Saint Gregory the Great Parish na nagsimula bilang isang chapel lamang. Ito ay isang simbahang Romano-Katoliko sa munisipalidad ng Indang, Cavite. Paglabas sa bayan ng Indang ay makikita ang nakakaagaw pansin na main campus ng Cavite State University na itinayo noong nineteen oh six. Ito ay unang itinatag ng mga Thomasites bilang isang intermediate school na pinangalan ng Indang Intermediate School noong nineteen oh six. Nakatuon ang paaralan sa bokasyonal na agrikultura para sa mga lalaki at domestic science para sa mga babae. Noong nineteen eighteen, ang pangalan ng paaralan ay pinalitan ng Indang Farming School, kasunod ng panahon ng kampanyang University Hall. Naging unibersidad ang paaralan noong Enero twenty-two, nineteen ninety-eight sa bisa ng Republic Act number eight four six eight at pinalitan ang pangalan ng Cavite State University na nagtaas ng apat na paaralan nito sa mga kolehiyo. Katabi ng dating Municipal Hall sa bayan ng Indang ay ang Bahay Kalamay, kung saan dito lamang matatagpuan ang Kalamay Indang na itinalaga bilang One Town, One Product ng Department of Trade and Industry ng Cavite.
Ako si Imelda de la Cruz, sixty-three years old, isa pong magkakalamay sa Indang, Cavite. Ang history kasi ng kalamay, meron daw isang matanda na ano, nagagago, naga, yung gusto niya gumawa ng merienda. Tapos yun, itinry niya, yung kumbaga sa nusubok lang. Tapos yun, tininda, naglu, nagluto siya, tapos Yung iba, tininda niya, ayun na, ano naman, tinangkilik ng mga tao. Kaya yung kalamay namin, mahigit ng isang daan taon. Kaya considered siya na ano, heirloom recipe ng Bunalejos, Indang, Cavite.
Ang tradisyonal na kakanin na ito ay inilarawan bilang matamis at maligat. Ito ay gawa sa malagkit na bigas, gata at niyog, brown sugar, at pinatibay ng karne ng niyog. Ang tinatagal o lifespan ng kalamay Indang ay dalawang linggo kahit hindi palamigin. Tunay nga, ang kalamay Indang ay isang umuunlad at katutubong industriya ng bayan. Ang kalamay ay nagsisilbing paboritong regalo o pasalubong sa mga mahal sa buhay at kaibigan. Ang ekonomiya ng Indang ay higit na nakadepende sa agrikultura. Karamihan sa mga ito ay tinataniman ng iba't ibang uri ng pananim tulad ng niyog, mga puno ng prutas at dragon fruit. Karamihan sa mga magsasaka ay nakikibahagi sa multi-cropping farming system. Ang pinakamalaking bilang ng trabaho ay pagsasaka at pangangalakal ng mga produktong agrikultural. Ang Palsahingin Falls ay isa sa dalawang palapag na talon na napapaligiran ng mga pader na bato. Ang mga dingding nito ay naglalabas ng maraming tubig sa bukal na angkop para sa inumin. Narito pa ang isang magandang dayuhin sa Indang. Ang E M V Flower Farm ay isang three point five ektarya na flower farm na matatagpuan sa Sitio Portugal, Indang, Cavite. Dito ay makikita ang sariwang bulaklak na may pinakamataas na kalidad. May higit sa labinlimang uri ng chrysanthemum sa iba't ibang kulay. Mayroon din silang mga villa na kayang tumanggap ng hanggang twenty-four na tao. Isang pool at cafe sa loob, kung saan ang lahat ay maaaring mag-enjoy at magpalamig habang lumalanghap ng sariwang hangin. Hindi mo dapat limitahan ang inyong mga plano sa weekend sa pagkakaroon ng masarap na pagkain sa mga restaurant, lalo na kung ayaw mo sa traffic. Maaari kang pumunta sa Harvest Kitchen at Cafe. Ang Harvest Kitchen and Cafe ay isang dining establishment na matatagpuan sa loob ng The Bounty Farm, isang agritourism na lugar na maaaring tumanggap ng mga pagbisita sa bukid at kainan.
Nakatago sa Indang, Cavite ay isang nature premium amenity na umaakit sa mga pamilya na pumili ng campsite bilang kanilang bagong destinasyon, ang Driftwoods Action Park. Ito ay matatagpuan sa kahabaan ng pangunahing highway sa Indang, Cavite. Ang campsite na ipinangalan sa mga puno ng prutas na tumutubo sa bawat lugar. Ang Driftwoods Action Park ay isang natatanging destinasyon para sa mga nature trail, campground at off-road sports. Pwede rin itong venue for weddings, outings at iba pa. Bisitahin ang Sanctuario Nature Farms. Pasok na pasok sa taste ng mga plantito at plantitas ang lugar na ito sa Indang. Nakatuon sila sa paghahanap ng mga bagong teknolohiya at pang-ekonomiyang paraan ng pagsasaka at pagtuturo sa iba. Lalo na para sa mga future na agriculturists kung paano magsaka at kumita ng pera mula dito. Bukod sa pagiging accredited Agricultural Training Institute Learning Site, sila rin ay akredito ng TESDA para magsagawa ng pagsasanay at seminar para sa publiko sa organic farming. Mayroon din silang mga seminar para sa publiko, kabilang ang tinatawag na gulayan sa tahanan, malusog na Pinoy, at masaganang hapagkainan. Iilan pa lamang ito sa mga natatagong ganda ng lugar na ito. Siguradong marami pang pwedeng gawin at pasyalan dito. Hindi matatago na ang Indang ay tunay na kakaiba, kaya't ano pang hinihintay nyo? Parine na sa Indang, Cavite.